Magandang magandang araw mga kaibigan. Magkape't pandasal muna po tayo. Ito po si Father Nono. Mga kaibigan, nitong nakaraang weekend po, pihadong naglamay na naman tayo sa mga sementeryo. Dahil araw ng mga patay, marami sa atin ay nag-vigil sa mga puntod ng ating mga mahal sa buhay upang sila'y alayan ng pag-ibig at panalangin. Sa buong buwan po ng Nobyembre at di lamang sa mga unang araw nito, ang tuon ng ating simbahan ay ang pagdarasal, pagmimisa para sa mga mahal natin sa buhay na pumanaw na. Sa okasyon pong ito na pag-iisipan natin ang kahulugan ng kamatayan. Bakit nga ba may katapusan ang buhay? Nang mamatay po noong Agosto si Tita Cory, kumalat yung ginawa niyang tula slash panalangin na may pamagat na Prayer for a Happy Death. Maraming nagtanong, meron nga bang ganoon? Isang masayang kamatayan? At syempre, ang sagot natin, gaya nga ng sinasabi, hindi lamang ng tula kundi ng mismong buhay ni Tita Cory, magkakaroon ka ng masayang kamatayan kung ang buhay mo ay naging makahulugan o makabuluhan. A meaningful life leads to a happy death. Nakita ko po yan itong nakaraang buwan noong kasagsagan ng mga bagyo at bahang dumalaw sa ating bansa at kumitil ng maraming buhay. Maraming mga naging bayani noong panahong yon, mga nagbuwis ng buhay sa pagliligtas ng iba. Noong ini-interview yung pamilya ng isang sundalong nagligtas ng marami bago nasawi, nakangiti at panatag na sinabi ng asawa at mga anak, pinagmamalaki namin siya dahil namatay siyang isang bayani. Ayan po, what a happy death because of a life lived meaningfully, a life lived in love. Amen.